Are mga kabasic, tingnan nyo. Nung nakaraan linggo, 18, 19 hanggang 20, andyan kami sa pinapagawa kong bahay, mga kabasic. Tingnan nyo naman ang iniwan ng Kristine na yan. At saka yan lang ang bagyo sa talambuhay ko. Ngayon lang ang nagtagal ng ganyang katagal. Inabot ng 3 days. Yan ang iniwan niya sa akin. Tingnan nyo. Buo pa yan. Nung 18, 19, 20. Nandyan kami. Balit mula nung 23, nag-umpisa hanggang 25 yan. Yan ang iniwan niya. Oh. Buong buo pa yan noon. Pati yung sa aking mga napagawang bahay, bumigay na rin. Sobrang lakas ng bagyong yan. Wala, talagang wala tayong magagawa sa nangyayari sa mundo. Iba na kasi ang ekonomiya ngayon eh. Pasama ng pasama ang mundo. Kaya yan. Kahit anong pagiging mabuting tao mo, wala. Bale, wala lahat. Nakakapagkinagpis lang. Sa totoo lang, kung ganyan din lang ng ganyan ang mangyayari. Kahit anong atikha mo, malabang ka naman ng parehas. Mabuti pa yung mga ano eh, yung mga kurakot eh. Pinagpapala pa lalo. Di tulad natin. Namin, maliliit, lalong liliit. Yung malalaki, lalong lalaki. No? Buong buo yan, pinagkahirap-hirapan. Wala na. Ano pang gagawin mo dyan? Sa laki na nagastos. Wala talaga.